Pagbalik ng ilaw, akala ko normal na ulit. Pero lahat ng monitor sa floor, nag-refresh. Same wallpaper, same queue display. Pero may isa lang nakakaiba. Sa upper right corner, may bagong tab. Live call unknown. Hindi ko binuksan. Pero biglang narinig ko yung mga boses. Agent. Line.
9.
Disconnect. Stay.
Disconnect.
Parang pinagsama-samang linya ng 10 tawag na sabay-sabay.
Stay.
Mga boses na halo-halo.
9.
Pero sa gitna nila, yung boses ni Dan.
Disconnect. Stay. Agent. 9.
At malinaw.
Disconnect.
Sabi niya, "Milky, stabilize your channel." Dan? Pero imbes na sagot, tunog ng static na parang humihinga. Tapos, may notification. Message from Jepoy. Hold steady. Signal cross detect. Reboot secondary queue. Sinunod ko, pero habang nag-reboot, parang may kumakaluskos sa likod ko. May narinig ako, "You shouldn't be here." Napalingon ako. Walang tao. Pero yung reflection ko sa monitor, gumagalaw kahit di ako kumikilos. Ang creepy kasi parang ako yung tumatawag sa sarili ko. At sa dulo ng linya, ako rin yung sumasagot. May narinig pa ako sa headset. "They're crossing the lines, Milky. The system wants you next." Tanong ko, "Dan? Dan, nasan ka?" Sa headset ko, sabay-sabay na nagsalita yung mga boses. Queue overflow.
Queue overflow.
Signal corruption.
Signal corruption.
Transfer complete.
Transfer complete.
Pigil hininga ako kasi sa monitor, may bagong call request.
Call ID, Dan's extension, incoming. Pero, paano? Connected siya sa kabilang system. Tapos narinig ko si Dan. "Milky, don't end the call." Di ko alam kung ano nangyayari. Pero habang tumatagal, parang unti-unti na rin nawawala yung hangin sa paligid. Tapos narinig ko ulit si Dan. "Stay connected. Stay. Stay." Hindi na ito simpleng system glitch. Parang may humihinga sa loob ng line. Tapos may bumulong ulit. "Q breach. Expanding."